Good morning, good morning o good afternoon po sa ating lahat. Ayan. Magandang tanghali po o umaga o saan man panig kayo ng ating mundo. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Magandang araw po. Ayan. Andito po tayo ngayon sa tabing dagat. Ayan, kasi hindi po ako nakapag-L S kaninang umaga. Ah, gagawa na lang po tayo ng, uh, ng uh, ano, pang premiere. Ayan, dito po tayo. Nakikita nyo ba yan guys? Sa sobrang sama ng ating panahon, ang Ilog Pasig po ay sobrang sama. Malabo po ang dagat. Ayan. Ayan, nandito po tayo ngayon. Ay, mega love shout out po pala sa ating lahat. Ayan, mega love shout out po. Ah, Sir Joseph, mega love shout out. Ma'am Gina, mega love shout out. Ayan. At uh, Ma'am Limer, uh, mega love shout out. At uh, Ma'am Marcy, mega love shout out. Ayan, Ma'am Maya, mega love shout out. Ayan. At uh, Idol uh, Luiski, mega love shout out. Sana wag ka nang magbubura ng iyong uh, mga ilis kasi sayang ang suporta, idol, ng buong team Jerjer. Ayan, at uh, Idol Pamix, mega love shout out. Ayan. At uh, maraming isda guys na maliliit na nakalutang. Uh, masama kasi ang panahon kaya lumulutang yung ating uh, mga uh, isdang maliliit sa tabing Ilog Pasig. Ayan oh. Napapansin nyo ba yan guys? Hindi gaano mapansin kasi maliliit yung isda. Ayan oh. Andito po tayo ngayon sa uh, Biwok. Biwok uh, ng Baseco, Port Area, Manila. Ayan, nakikita nyo ba yan guys yung mga barko na yan? Ah, hindi pala barko. Yung nasa tabi hindi pala barko, tagbot lang pala yan. Ah, yung barko po nandun sa laot to, ayun oh. At ito naman pong kabilang ito, ito po yung Pier, ah, Pier four. Ayan. Ah, ano po ito? M I P, ah, Parola. Ayan. Diyan po dumuduong yung mga biyaheng Bisaya, biyaheng kung saan panig ng ating mundo, dito po dumuduong. Yan sa pier na yan. Yung mga kargos na malalaki. At ayun po ang kabilang area na yon sa tabing dagat sa kabila. Ayun po ay kabahayan na ng buong Parola. Ayan. Parola po ito. Yang nasa kabila na yan. Dito po tayo ngayon guys sa tabing dagat.
Maingay. Oy, mega love shout out po pala sa buong taga-subaybay ng ating munting channel sa Danilo Vlog T V. Mega love shout out po. Ayan, magandang araw po mga palangga. Ayan. Ayan, dito tayo banda. Ah, ito ang maganda kasi ay yung mga basura po sa tabing dagat is ni, iniipon po nila. Iniipon po nila yung mga basura. Ayun po, oh. Sinasako po nila yung basura. Ito po yung maganda. Ayan. Ah, malinis naman po yung ating tubig. Kaya lang is ah, malabo po dahil sa, alam nyo na, sumasama po yung ating panahon. Kaya malabo po yung ating tubig dagat. Ayan, nandito po tayo ngayon sa ano, Biwok, sa harap ng parola, sa harap ng M I P po ito, M I P. Ayan. Maingay na nga, may eroplano pa. Diyan ko ipapadala yung saba ni Mamaya. Mamaya diyan ko ipadala sa iyo yung, diyan ko ipapadala yung saba. Diyan sa nananakbo na yan, oh. Pwede bang ibangka na lang mamaya yung saba? Ayun, oh. Hindi naman yan tataob mamaya kasi may katig naman eh. Yun. Nakikita nyo ba yan guys? Di ba maganda naman sakyan yan kasi may katig naman, hindi naman matutumba. Ayan. Saan kaya ang punta ng bangka na yan? Akala mo mamaya, dyan lang sa inyo may barko, dito sa amin may bangka. Ayun oh. Mamaya may bangka dito sa amin. Dyan sa inyo may barko, dito sa amin may bangka. Ayun oh. Papunta siguro sa laot yun.
Ayan, pabalik tayo dito sa pinanggalingan natin. Yung mga nakalutang na yan, na parang uh, kawayan ba yan? Kawayan nga. Ah, dyan po pinapatong yung mga bangka. Ayun oh. Pag malakas ang panahon, dyan po pinapatong para nakalutang po yung bangka ng husto. Ayun po yung mga bangka oh. Tingnan mo naman guys, ang basura dito sinasako. Yan ang pinakamaganda. Yan ang number one na uh, kalinisan sa ating paligid. Yung mga uh, basura na uh, isasako. At yan naman pong mahahaba ang building na yan. Uh, ano po yan? Divisoria na po. Uh, yan na po yung Divisoria at uh, Binondo. Binondo, Maynila. Ayan. O, di ba? Malinis naman siya, kaso lang is malabo lang. Gawa ng ilang araw yung bagyo sunod-sunod. Bagamat uh, nagdaan na mga araw ay ang sama ng ating panahon. Ang ngayon masama pa rin, kaso lang is uh, medyo lumalabas na po yung ating haring araw, kaya medyo nawala po yung ulan. Kaya ito, nakapaglakad-lakad tayo. Ipinakita ko po sa inyo yung ilan dito sa ating paligid. Ayan. At ito naman po ay ito po yung Baseco Port Area, Metro Manila. Ito. Ayan. Nandun po tayo banda sa loob doon. Doon tayo sa gitna. Ayan. Nandito po tayo ngayon. Ah, ayan.
Ayan, ah, pauwi na po tayo. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. Ayan, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Mga palangga, mga Team Jerjer, ah, maraming maraming salamat sa inyo. Uwi na po tayo. Salamat, bye-bye.